Yan, good morning, good morning. Magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon po sa ating lahat, sa inyong lahat dyan mga kababayan. At araw po ngayon ng Biyernes. Ngayong araw mga kababayan ay magkakabit na po ako ng 2x2 na square tube kasi yun ang kakabitan ng ating yero o yung color off. Yan mga kababayan, at papakita ko muna sa inyo ang gagawin ko ngayon. At kakatapos lang namin mag-almusal mga kababayan. At tingnan natin yung mga kasama natin dahil nag-uumpisa na po sila na magtrabaho. Ang oras po ngayon ay alas 7. Kasi alas 7 po yung pasok namin dito. At alas 4 kami mag-out ng hapon. Yan mga kababayan, at tara puntahan natin yung ginagawa ng ating mga kasama. Ayan na mga kababayan, nag-uumpisa na pong hinukay yung magiging porch natin. Ayan, oh, ito po yung magiging porch mga kababayan. Yung nasa plano, ito lang po kalaki. 3 meters by 110 cm. Ito pong nasa plano mga kababayan. Kasi dito may bubong pa po ito dito mga kababayan. Yung pag ganon, tulad ng nasa picture na pinapakita ni Sir Paul dati sa kanyang vlog. Yun po yung susundin natin. At yan mga kababayan, yung mga poste na yan ay pupurmahan pa natin yan kasi full concrete yan, yung dalawang poste na yan. Purmahan pa natin yan para buhusan kasi piling yan ng hollow block hanggang doon sa may 2x4 na tube, rectangular. Ayan, ang tawag dyan. At dito din sa bandang sa gilid, kita natin para maintindihan ninyo mga kababayan, itong hollow blocks na ito, yung dalawat kalahati ay sagad din yan doon sa itaas. Kasi iba yung kulay dyan nung nasa plano. <laughs> Susundin natin yan. Yan ang masusunod yan. Kulay gray yata yung nasa ano, plano. Sagad yan hanggang doon sa itaas. At ang dito ay half na lang yan. Cladding na yan yung hanggang doon sa itaas. Dito lang na parte yung full concrete. At saka dito sa itaas ng pintuan sa main door. At ayan mga kababayan. At ito na po yung nangyayari sa flooring. Natampir na po ito mga kababayan, pero hindi pa ito Hindi pa ito enough. Kailangan pa natin itong tampirin ulit kasi napakatuyo ng lupa nito. Ayan o, at may tubig, may hose galing doon sa palayan. At kailangan pa natin itong basahin ulit. Pagkatapos tatampirin na naman at sasapawan pa ito ng buhangin para maging matibay yung flooring natin mga kababayan. Ayan o. Yan po, at dito yung exit at dito yung kwarto. Diyan, ayan, may abang dyan. 2 meters by 3 meters po ito dito. At dito naman po yung CR, 1.5 meters by 2 meters. Ito po, ganun po kalaki yung CR dito. At saka dito yung isang kwarto. At ito naman po yung master bedroom. Ito po yung malaki na kwarto kasi ano ito, 3 meters by 2.9 meters ang isang kwarto na dito. At dyan, hindi masyado. At dito po ako magkakabit ngayon ng, kakabitan po natin yan ng ano mga kababayan, yung square tube na 2x2. Kailangan pa natin i-layout yan para yung yero natin ay hindi dili mahiwi o anong tawag dyan sa Tagalog ng hiwi. Sa Tagalog sa hiwi, sir. Ayan, kailangan nating ituwid. <laughs> Kailangan nating tuwid ang yung mga bulada natin para hindi pangit tignan mga kababayan. Ayan. At dito may pinto, ano dito, bintana. May bintana diyan mga kababayan. At itong mga poste, natin mga kababayan, yan, kita nyo yan kasi hindi natin ma-perfect yan. Kahit sino namang gumagawa ng bahay, hindi natin perfect yung mga poste natin. Pero nasa tamang hulog yan, pero hindi natin talaga ma-perfect na tulad niyan. Ayan, ng mga ganyan. At doon oh, may kunting mga <laughs> nakikita natin na pangit tignan. Ipa-plaster natin yan mga kababayan at huhulugan natin ulit ng tamang hulog, tapos plaplasteran natin para magiging matuwid yung mga kanto natin na walang makikita na hindi ka nais-nais mga kababayan. Ayan. At ito, kailangan natin tong baka sa susunod na linggo ay naka-finish na po ito mga kababayan. Ito na po ang isusunod natin gawin. Sabay na natin yung mga poste at tapos yung mga maglalagay na tayo dyan ng 2x3.
Magagamit ako ng stud pero kunti lang mga kababayan kasi may 2x3 yung gagamitin natin para yung brick tube para magiging mas matibay mga kababayan. Ayan, at may nagkukumin sa atin na lagyan daw ng insulation foam. Ay, siguro mga kababayan, hindi na siguro ito malalagyan kasi nga yung budget ng bahay <laughs> ay tama lang. Baka ma-short po tayo sa budget kasi napakalaki ng bahay na ito mga kababayan. Napakalaki at finish pa natin. Napakamahal ng mga materyales. Ayan. Kailangan natin yung budget, kailangan natin yung pagkasyahin. Kung sakaling anuman sumobra pa natin, siguro si Sir PAUL na ang bahala doon kung ano ang mangyayari mga kababayan. Kasi nga sa ganitong talagang kalaki na bahay ay talagang napakalaki po ng magagastos nito. Lalo na na full concrete ito. At yung sasabi naman na jalousie daw yung maganda sa bintana sa kanyang opinion, pero para sa akin mas maganda yung sliding kasi yung jalousie na window is napakaluma na po yun. Sa sinauna pa yung panahon, wala nang gumagamit ng jalousie ngayon kasi hindi yun magandang tignan sa mga bahay. At para naman natin sa hangin na papasok, mas maraming hangin na pumapasok kapag sliding kasi napakalaki ang bukas. 120 kasi itong bintana natin. So ang open niya is, kung i-open is naka 60 po, 60 cm po yung open niya, 60 by 120 po yung open. Talagang napakalaki at maraming hangin ang pumapasok. Hindi katulad sa jalousie, pwede nga natin i-open lahat pero napakaliit naman ng mga butas-butas. Ayan mga kababayan, at napakatalaga. At sa pagandahan naman ay malayo talaga yung jalousie sa mga kababayan, sa kagandahan. At yung jalousie hindi yon magtatagal, may ilang masisira doon pag dumating yung panahon. Hindi katulad ng sliding na matibay. Yung jalousie, sa lagi mong bukas, bukas, sarado, bukas, sarado, ay may porsyon na matatanggal doon, lalo na hindi pantay pa, hindi ano mga kababayan, hindi pantay-pantay yung pagkalagay kasi may short pagkakating. Yung iba naman ay tamang-tama lang makaabot doon sa kanyang bracket. Yun.
masisira. Ayan mga kababayan, at yung tingnan natin yung welding natin, wala pong mga butas-butas yan. Yung mga welding natin, pinulido natin yung pag-welding kasi hindi tayo baka mapahiya tayo mga kababayan. Ayan, yan po, sinisiguro ko po yung mga pinagwi-weldingan ko na magiging matibay. At may level bar din mga kababayan, ayun. Ayun oh, nakikita nyo. Ayun na nakapatong. Nilibilan ko yan mga kababayan. Nilibil ko ng level hose, tapos pag install ko, nilagyan ko pa ng level bar para na siguradong levelado talaga mga kababayan. Ayan. At dito may bintana dito sa gilid ng poste, yung bintana ng CR. At ito naman yung bintana ng isang kwarto dito. Yung maliit na kwarto. At ito mga kababayan, puputulin natin yan. Kukunin lang natin yung tamang layout. Pagkatapos ay puputulin, hulugan natin, tapos puputulin. Ayan. At abangan nyo na lang po ang gagawin ko ngayong araw mga kababayan. At lagi kayong manood ng ating vlog para lagi kayong nakasubaybay sa paggawa ng bahay ng magkakapatid. Ayan mga kababayan, at good morning sa inyong lahat. At magbibihis na po ako para makapagtrabaho na.
Magandang hapon, magandang hapon mga kababayan. Ayan. At ngayong araw ay nakabit na natin yung pagkabitan ng bubong. Yung 2x2 na square tube mga kababayan. Ayan, at pakita natin. At ready na po ito sa bubong. Ang isang side mga kababayan. Hindi dumating yung bubong ngayon. Sabi ng hardware ngayon daw sana to darating, pero hindi man dumating mga kababayan. Siguro bukas ay Nandito na yon at makapag bubong na tayo bukas mga kababayan. Silip natin yung ating ginawa kaninang araw. Ngayong araw. Ayan mga kababayan, yung ginawa natin ngayong araw. Po mga kababayan, hindi ko pa pinutol. Actual ko yan pagputol mga kababayan para hindi tayo magkamali. Hindi tayo magkakamali para yung pagbubong natin hindi tayo magkakamali mga kababayan. Ayan po. Huli muna ko itong putulin pag nakuha na natin yung tamang eskwala. At may tansi na din dyan mga kababayan. Ayan, yan po yung magiging bulada ng yero natin. Bali yung distansya niya galing dyan sa purlins na yan, ang distansya po ay 10 cm o 4 pulgada. Ayan po hanggang doon para yung gilid ng ano natin, nung tawag doon sa Tagalog, yung sa kilid niya talagang straight po yung sin, hindi po, wala pong ano baluktot ay yung hiwi. Ayan, hiwi yung sa salita naming mga Bisaya mga kababayan. Kailangan masusunod yung tansi na yan sa bulada ng C natin, yung yero, para magandang tingnan at hindi masakit sa mata mga kababayan. Ayan, nakabit na natin yung mga 2x2. Diyan na i-tick screw yung yero. At ang dalawang poste na yan, kasi concrete yan, ay natapos na ding nabuhusan. Kasi pile hollow block yan hanggang doon sa itaas. At dyan din, hollow block din yan sa hanggang doon sa may 2x4. Ayan na mga kababayan. At kanina nandito sila Sir Paul. Ayan yung buong team. Nandito po sila. Sila Mang Eli, si Peter Paul at si Madam Yula. Ayan mga kababayan. At doon na lang ang kakabitan. Doon sa bandang doon. At dito ay tapos na. Ready na po yan. Kulang na lang yan yung sa parang sa sanipa natin yung paglalagyan ng gutter. Ayan, kulang pa yan ng 2x2 sa baba. Lalagyan pa natin yan dyan para may pagkabitan ng gutter. Ayan mga kababayan, at talaga siguro bukas kapag makapagbubong na kami bukas ay madali na lang po ito pag sa baba na lang yung trabaho mga kababayan. At saka yung ceiling natin ay hindi masyadong mababa. Yung ceiling natin mga kababayan kasi napakainit nga dito. Tinaas kong kunti yung ceiling. Pero hindi naman masyadong mataas.
Tama-tama lang mga kababayan para hindi po masyadong mainit. Kapag mababa yung ceiling, mainit talaga yun. Ayan mga kababayan, oh. Kasi dyan, piling yan dyan. Ayan oh, may abang dyan, may abang dyan. Dyan po yung lagyan natin ng little beam. Lalagyan natin ng little beam yan. At bubuhusan pagkatapos aasintadahan hanggang doon sa itaas. Yan mga kababayan, at dito po yung porch. Ayan, hinukay na. Ano na lang yan, kulang na lang yan ng bakal at saka hollow blocks. At dito na lang po na side yung hindi natin nalagyan. At kailangan pa natin putulin yan. At madali naman yung putulin. Huhulugan natin para maganda po mga kababayan. Ayun. Pagkabukas, kung darating yung bubong ay makapagbubong na kami dyan bukas. Tamang-tama siguro mga hapon kami makabubong para katulad ngayon, para hindi nainit. Kasi kapag tanghali, hindi pa talaga. Pwede naman magbubong ng tanghali, pero napakainit talaga. Kaya naman, mas mabuti yung ganito, hindi na mainit. Ayan. Kunti-kunti na lang. Pag natapos lang ito mga kababayan, matapos na itong sa itaas, madali na po itong gagawin dito sa baba. Dahil makagalaw tayo ng maayos. Iba talaga kapag nandun ka sa itaas ay hindi tayo makagalaw ng maayos. Iba talaga dito sa baba. Dito sa baba, kahit anong gagawin mo, wala kang kinatakutan dahil hindi ka mahuhulog. Doon sa itaas, dubling ingat ang gagawin natin para hindi tayo mahulog at saka kuryente yung ginagamit natin. Ayan, kaya nagdubli ingat po tayo mga kababayan kapag nandyan tayo sa itaas. At yun lang mga kababayan, abangan nyo lang po sa bukas, araw ng Sabado. Ayan, abangan nyo lang po bukas ang mga kaganapan kung makabubong ba tayo mga kababayan. Dahil kapag darating talaga yung bubong bukas, magbubong po tayo. Ayan, kababayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa lagi ninyong panunood at walang sawang pagsuporta. At pasalamat lang din po ako ulit kay Tito Efren na sponsor ng pabahay na ito at lalo na po sa ating si Sir Paul at nila Tita Bibilab. Ayan, sa buong team, maraming maraming salamat kasi pinagkatiwala ni Sir Paul yung paggawa ng bahay na ito. Nagtiwala po siya sa akin na walang pag-alinlangan. Kaya po butihin natin yung trabaho para hindi masayang ang pagtitiwala sa atin, sa akin. Ayan mga kababayan, at maraming maraming salamat talaga sa inyo at dito ko lang tatapusin ang vlog natin sa araw na ito. Ayan, bye bye!